Hanap namin yung Hollywood. Hollywood.
Akala ko may kinakausap ka dyan.
Wala kaming cake na ano eh. Dala kanina eh.
Nagbablog ka pala.
Yan. Hollywood, Hollywood.
Gusto mo na?
Narating din sa Hollywood.
Ano?
Hollywood.
Humabol-habol pa talaga tayo.
Mahabol pa tayo. Diba?
Yan si Ate Nelo. May gitara. Sabi mo, pwede kung yan si Ate Nel.
Diba?
Huwag na kayong magreklamo. Ginusto natin yun eh.
Sakay lang ako.
<laughs> Di ba, Ate Nel?
Basta ako naka-vlog.
Basta ako okay na dun sa ano, kanta-kanta ninyo.
<laughs> Kayo lang, mapapaligo pa ako ng alaga ko pag uwi.
Ano?
Magpapaligo pa ako ng alaga ko pag uwi.
Eh wala na akong gagawin. Gagawin ko na lang. Maligo.
Yeah.
Mag-rest. Kasi bukas, ano, trabaho. Sabado ng ano, ng hapon, off ko din yun. Kasi half day ako magtrabaho ako. Sinabihan ko sila,
O, diba? Nakarating kami sa maraming hotel ngayon. Inspirational.
dadalawa lang kayo dyan ni Atan. Dadalawa lang kayo? Dadalawa lang kayo ni Atan? Ano yung cellphone mo kanina? Nalobat yun o pinatay mo sadya? Kanina madaling araw, pinatay mo yung cellphone mo or sadyang nalobat? Pinanood mo yung video nila Ate Nel. Tignan mo, may gitara si Ate Nel eh.
Parehas kami, Lucana. Halos magkasing tangkad lang din kami ni ate.
Malaki ka?
Mas matangkad lang ako sa kanya, siyempre.
Hi. Ano yan? Darling mo?
Ha?
Darling mo? Lakay mo?
Yeah. Oo.
Hello.
Tinanong ako, asawa ba kita? Sabi ko, oo. Tapos yun ba? Yan pa kasama namin. Mga magkapatid na yan. Mga, ano, kalokohan. <laughs> Sila yung mga kaibigan ko. Hindi ka nila ipapahamak pagka sila yung
Yan, Explorers Lodge. Ayan oh.
mahalaga sila sa akin eh.
Explorers Lodge. Ito, maganda pala dito oh. Oh, di ba? Parang nasa bundok lang. Ay, ang galing. Guys.
<laughs> Kanta ka na. Nagpalit ako kasi ano, basa yung likod ko. Hindi ako pwede sa basa ng ano. Ayan o, tignan.
Ay, ang ganda dito. Hollywood nga.
Yan. Yan. Dito na ulit. Ibang lugar na naman to.
Maganda dito, ate. Hollywood nga siya, oh.
Mga ano siya, no?
Hollywood na Hollywood nga.
Kaya nga tawag dito is good.
Oo nga, Hollywood. You see? Ang ganda.
Tubig talaga. Wala kayong tubig? Ha? Mangungubat nga kami. Mas matangkad ako kay ate niya. Tignan niyo. Mas matangkad ako. Tignan mo.
Oo.
Ah. Akala ko maliit din ako eh.
Ay, ate, ate, ito yung hiking, ano, ayun, oh. Malapit lang dito.